Ayan mga idol, magandang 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 araw naman sa inyo. Ako nga ay tingnan nyo, naiinip ako dito sa bahay. Tingnan nyo, inaantok-antok pa mga idol. Dahil sobrang inip ko talaga dito sa bahay dahil wala pa tayong trabaho mga idol. At tingnan nyo naman kung hindi ako mapakali. At ayan mga idol, ginawa ko pang tambol ang aking mga hita mga idol sa sobrang inip ko. Nakikita nyo naman mga idol, ginagawa kong tambol dahil nakakainip talaga. At ayan nga mga idol, nakikita nyo yung anak kong panganay. Napaka-busy sa cellphone niya mga idol dahil naglalaro siya ng ML. Kahit sobrang bawal ko sa kanya, talagang hindi nakikinig mga idol. At ito na nga mga idol, sa sobrang inip natin sa bahay, ayan, ginawa ko mga idol, lumabas na lang ako ng bahay at dinala ko ang aking upuan sa labas mga idol. Ayan mga idol, nilapag ko ang aking upuan dahil mga idol, mag-workout na lang tayo. Dahil nakakainip, lilibangin ko na lang yung sarili ko mga idol para mabawasan yung inip ko dito sa loob ng bahay dahil ang hirap pag walang trabaho mga idol. Di ko alam ang gagawin ko mga idol. At ayan na nga, binuhat ko na nga ang aking barbell. At ayan mga idol, nag-workout workout na lang tayo mga idol dahil talagang di ko talaga matanggap ang aking pagkainip dito sa bahay. Baka masiraan ng ulo si Kuya Jomar mga idol. At ito na nga mga idol, tinuloy-tuloy ko pa rin ang aking workout. At ayan mga idol, tingnan nyo naman, patingin-tingin ako sa inyo mga idol. Ayan oh. Todo workout talaga mga idol. At ayan ang workout natin ay bicep yan mga idol. Para mabuhay yung lahat ng mga natutulog nating mga ugat. At mabuhay ang ating isip na bumibigay ng mga idol. <laughs> Bumibigay ng aking isip dahil napupuno ng utak ko sa kakaisip kahit walang isip mga idol. At habang nagpapahinga ako sa workout mga idol, ayan, binidyohan ko muna ang kalangitan mga idol. Aywan ko ba kung bakit ko naisip tong videohan yung kalangitan. Talagang nag-iiba na yata talaga yung isip ko mga idol. At ito na nga mga idol, itinuloy-tuloy ko ulit ang ating workout. At itong workout natin ay tricep naman mga idol. Ayan, nakikita nyo naman mga idol, todo-todo workout. Talagang sinusulit ko yung hapon na to mga idol dahil nakakainip naman talaga. Ganito na lang ginawa ko mga idol para maalis yung inip ko sa bahay mga idol. At ito na nga mga idol, tapos na tayo mag-workout. Niligpit ko ng aking mga dumbbell At barbell mga idol, ayan, itinabi ko na dahil delikado pa sa mga bata pag may pumupunta dito mga bata kalaro ng mga anak ko. Kaya ayan, sinipti ko na mga idol para hindi gumulong pababa mga idol. Nilagyan ko ng kalang mga idol. At ito na nga mga idol, tapos na tayo. Papasok na tayo sa loob ng bahay. Ayun, nandun pa rin yung anak kong panganay. Busy busy pa rin. At ito pa yung pangalawa sa panganay mga idol. Ayan oh. Busy busy sa cellphone nila. Talaga naman na kahit bawalin ko talagang ganun pa rin. Ayan oh. Nakadi-4 pa. At ito na nga mga idol, pagkatapos ko mag-workout, diretso ako sa kusina dahil maghuhugas tayo ng plato mga idol. Akong tagahugas, tagasaing lahat. Nakikita nyo naman yung mga anak ko, nagsiselfone lang. Ang kakapal ng mga mukha nila mga idol. Ayan oh, hugas-hugas ng plato si Kuya Jomar mga idol. Ganun talaga ako dito sa bahay mga idol. Dahil kahit magdadakdak na lang ako, gawin ko na lang yung trabaho para wala nang sabi-sabi pa. Kasi pag nag-utos ako ng isang beses na hindi sinunod, hayaan ko na lang, ako na lang ang gagawa sa aking utos mga idol. Ganun ako kaano. Pabayaan ko na lang. Pero pag minsan punong-puno na, sumasagad na sila mga idol, aba, hindi na pwede sa akin mga idol dahil iba na ang nangyayari mga idol. Pag sinusumpong ako ng init ng ulo mga idol, talagang tayo yan lahat sila. Eh, siyempre, nagumaan yung isip natin, naging maayos na naman, kaya okay-okay lang. At i-flex ko pala sa inyo mga idol ang biniling lagyanan ng plato ng asawa ko. Napakaganda naman talaga. Ito ay inorder niya sa Shopee. Kahit nasa Hong Kong asawa ko, talagang nag-order siya sa Shopee para lang meron kaming lagyanan ng plato na maayos-ayos. Tingnan nyo naman mga idol, bukas sara, bukas sara. Napakaganda nga naman mga idol, nakaibabaw na sa lababo at sa may gripo na oh. Pagkabanlaw mo, diretso na sa taas kaagad. Talagang napaka-high-tech talaga nitong lagyanan ng plato. At ito na mga idol, itinuloy ko na ang aking paghuhugas ng plato. Dahil kakain kami, wala kaming gagamitin na mga plato mga idol. Siyempre, gutom ako, galing ako sa pag-workout mga idol, kaya kailangan ko kumain. Kumain ng madami, na madami, na madami mga idol. Dahil may sawa tayo sa tiyan mga idol, nagugutom. Kaya ito na nga mga idol, minadali ko na yung paghuhugas dahil talagang mga idol, nakakagutom naman talaga.
Ayan mga idol, hugas-hugas tayo ng pinggan, ng kutsara, baso. Alam nyo pala mga idol, ikwento ko pala sa inyo kung bakit plastic ang binibili kong baso. Dahil yung mga anak ko, pag nagsisipaghugas, nako, pag nagdikit-dikit na yung mga babasagin, tapos ang mga baso, basag-basag. Kaya ang ginawa ko mga idol, plastic na lang ang binili ko para kahit ipaghagis nila yung mga baso namin, di mababasag dahil plastic nga, di ba? Plastic nga, plastic, urukan nga eh, plastic. Pati plato mga idol, nakikita nyo, plastic din yan. Ayaw ko nang babasagin dahil mga anak ko pag nagsipaghugas, nako, nagdadabog, umiiyak. Talagang, siyempre, yung mga ano niyan, tiles, pag nailaglag lang nila dyan ng mga plato, siguradong basag. Kaya, ayan mga idol, ang bilhin natin ay mga plastic na lang. Plastic nga eh, ikaw wag kang plastic. Isa kang urukan mga idol. <laughs> Joke lang mga idol. Ayan mga idol, patapos na rin tayo maghugas ng plato. Kaya namamaga-maga pa yung mga braso-braso ko mga idol dahil alam nyo naman, nag-workout tayo kaya namaga siya mga idol. Ganon kasimple lang mga idol. At ito na mga idol, tapos na tayo maghugas kaya ayan, lilinisin na natin ang ating lababo. Punas-punasan lang natin mga idol para mawala yung mga kanin-kanin, mga madudumi, para hindi tayo dapuan ng mga mikrobyo mga idol. Dahil dito sa bahay na to, pag may inaanong kanin, ang daming langgam mga idol. Talagang problema ko dito talaga yung mga langgam. Ang sakit-sakit pa naman pag kumagat mga idol. Kaya ayan, kailangan linisin natin talaga. Talagang walang matitirang kanin mga idol. At alam nyo ba yung basurahan na yan dyan sa may harapan ko mga idol, pagkakaumaga, nako, napakapunong-puno yan ng langgam. Kaya ang ginagawa ko mga idol, inaalis ko na yan bago kami matulog. Nilalagay ko na sa basura dahil madaling araw may pumupuntang basura dito, kumukuha. Kaya ayan, hindi tayo natatambakan ng mga basura mga idol. Ayan, linis-linis na tayo mga idol. At ito na nga mga idol, pagkatapos ko maglinis dito, aba, ay maliligo na ako mga idol.
Ayan mga idol, tapos na tayo sa ating gawain. Maliligo naman ako. Ligo na ligo kasi ang init. Hot na hot na.
At ito na nga mga idol, papasok na ako sa banyo. Ako na ay maliligo naman mga idol.
A few moments later.
At ayan mga idol, paglabas ko ng banyo,
Oh, ang dilim. Na paano na?
Marami yatang gamo-gamo. Ayan mga idol, preskong presko. Malamig ang pakiramdam natin mga idol. Nawala na yung init sa katawan dahil grabe naman talagang init-init ngayon mga idol. Bihis muna tayo mga idol. Ayan. Akyat-akyat tayo sa taas mga idol. Dito yung kwarto natin. Hanap lang ako ng short. Short, short min. Ayan mga idol, nakapagbihis na tayo. Di ba? Bilis lang.